Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang injury update kay Jordan Clarkson. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang mawawalan nga na po agad ng mga players ang Los Angeles Lakers sa kanilang next game. Kumpara nga po nung nakaraang taon mga katrops, ay hindi nga po maganda ang pinapakitang laro ngayon ng ating kababayan na si Jordan Clarkson. Gayong simula nga po sa pag-average niya ng twenty point eight points, ay bumagsak nga po ito sa sixteen point eight points na lamang sa kanyang thirty-nine point nine percent shooting. At ang mahirap pa dyan mga katrops, ay bagsak rin naman nga po ang kanyang pinapakitang performance sa mga nakalipas na laro ng Utah Jazz ngayong season, na siyang isa sa mga rason bakit sunod-sunod na ang kanilang pagkatalo at bakit nananatili pa rin sila sa ibaba ng standings ng Western Conference. Pero ang mas pinag-aalala nga po ngayon ng kanilang team ay ang naibalitang pagtatamo ngayon ng injury ni Jordan Clarkson sa kanyang kanang hita na kanyang nakuha sa kanilang game noong nakaraang araw laban sa New Orleans Pelicans. At dahil nga dito mga katrops, ay inaasahan na nga po na mawawala siya ng at least dalawang linggo na isang napakalaking dagok sa kanilang kupunan ngayong season, lalo pat ayaw rin naman nga po nilang mabawasan pa ng mahalagang player ang kanilang lineup. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang mawawalan nga na po agad ng mga players ang Los Angeles Lakers sa kanilang next game. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, nagtamo nga po ulit si Anthony Davis ng injury ngayon sa kanyang groin sa third quarter ng kanilang laro na siyang rason bakit iika-ika ito na maglakad sa kanilang laban. Kaya dahil nga po dyan ay papakiramdaman muna nga na po niya ang kanyang pangangatawan kung makakapaglaro siya o hindi sa pangalawang game ng kanilang back-to-back kontra sa koponan ng San Antonio Spurs bukas ng umaga. Bukod rin nga po kay Anthony Davis, ay inamin na rin naman nga po ni LeBron James na meron siyang iniindang injury sa kanyang paa. Kaya kagaya nga po kay Anthony Davis ay titingnan muna nga po niya ito kung makakapaglaro siya laban sa Spurs. At dahil nga po sa mga yan mga katrops, ay questionable na nga po ang kalagayan ngayon ng mga players ng Lakers, katulad na lamang ni Anthony Davis, LeBron James, at maging si Jared Vanderbilt na may iniindang injury ngayon sa kanyang likod. Kaya mukhang malaki nga po ang chance na mawalan sila ng mas marami pang players sa kanilang magiging laro kontra sa Spurs ni Victor Wembanyama.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.